Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin na mga nakakaliw at panakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Uy, may baon siya. Kinagatan niya nga. Pinagahagi pa yung, yung amoy.
Lahat na lang talaga ng gwapo.
Kumusta na yung mga nakaamoy na?
Puro bakla. Bakit kaya?
Hindi naman siguro lahat. Bakit naman ako hindi bakla?
Hmm.
Bakit? Sino bang nagsabing gwapo ka?
<laughs> Grabe ka naman ate. <laughs> Hmm.
Huh?
Hindi nagalaw. Kaya pusa waso ba yun? Di pala.
Ano yun?
Kuya, may yelo?
Meron.
Magkano?
Tres.
Tres. Isang yelo.
Lang ah. Wait lang ah.
Pati yelo ngayon. Mahal na talaga.
Wait a minute.
Bagay, mura na yan. Yung iba, singko yan eh.
Tripan na naman tayo.
Kaya kalaki.
Huwag mong subukan.
Limang piso. Sa iba yan. Hmm. Tinanggal. Ano pa? Hawakan niya.
Lamig. Lamig. Ah.
Ha? Laging handa. <laughs> Kala mo ah. <laughs> Hmm. Nagaw niya. Pumasok pa. <laughs> Grabing tsamba naman yan.
Tignan mo, taas na ng lagnat mo.
Huwag mo ako hawakan.
Uminom ka ng gamot.
Hmm.
Tignan mo.
Ayoko, di ko kailangan tulong mo. Doktor ka ba?
Ito, paano ka gagaling niya? Pikasita lang sa ulo.
Paano ka gagaling?
Na,
Ayoko nga, di ba? Ayoko nga, di ka ba makaintindi?
ito, paano, paano ka
Huh.
Paano ka gagaling yan?
gagaling niya lahat?
Gagaling ako kahit walang gamot.
Gagaling, paano lahat? Paano ka gagaling niya lahat ng binibigay sa'yo?
Paano ka gagaling yan? Kaya ko sarili.
Tignan mo, taas ng lagnat mo. Ang taas ng...
Ano ba yan? Ang kulit mo naman.
Hmm.
Tignan mo. Oh. Uminom ka na ng gamot.
Biglang gumaling.
Wala akong sakit.
Paano na wala kang sakit?
Nawala agad.
Wala akong sakit.
Kanina ang taas ng lagnat mo ah.
Kanina yun. Kung kanina mo pa sana binigay sa akin to, edi sana kanina pa ako walang sakit.
Ah, pera lang pala katapat.
Di ba? O tara na, mag-shopping na tayo. May pera na ako.
Yun lang.
Nahirapan yung magagaling.
Eh.
Paano ako?
Laking problema yan doon.
Ate, ready na po akong magpakasal sa inyo. Nagpaalam na po ako sa parents nyo po. Okay daw po. Boto sila sa akin. Unang-una ko hindi napatol sa ang tawag sa akin ate, sa bata.
Mm. <laughs>
<laughs> Tsaka, eh, hindi ka nga daw kilala ng aking magulang. Ah, ng aking mami.
Ah.
Parents pati ang sinabi mo, yung aking daddy, sumakabilang buhay na. Paano ko doon nagpaalam?
Ah.
Tsaka, hindi yun, hindi yun papayag basta-basta ang aking mami. Tsaka nga, hindi ka nga namin kilala. Aba, ay okay daw po, boto sila sa akin. <laughs> Pagkakatulin mo, ah, ah.
At Navotas City Hospital.
Ate. Oh no! Nagalaw nga. I want problems! <laughs> May multo.
God have mercy upon us.
Ay, ka. Oh no! Galaw talaga eh, no? Ito kaya yan.
No, no, no.
<laughs> At saan naman papunta yan? Ah. Laka. Sagot na.
Okay na kain? Hindi pa. Kain tayo. Photograph pa eh. Hindi ko magbabalik po ako sa tapos na
Oh! Ano yun? May baso.
Ang mga babae, pag nasaktan, hindi nila yan makalimutan.
Hmm. Talaga.
Pero pag sila ang manakit, hindi nila yan matandaan.
<laughs> Base siguro sa experience si Kuya.
Okay, bless us, O Lord, for these thy gifts which we are about to receive from thy bounty. To Christ our Lord. Amen.
Tahong lang kakainin mo?
Nagutom na si ate.
Rice?
Ayan na, kumain na siya.
Ah, diet na. One cup lang? Tingin.
One cup lang.
<laughs> For sharing yun.
<laughs> Ang dami naman yan.
Oh, ang dami. Kala ko ba diet?
Kakaiba mag-diet si Idol ah.
Sa'yo lahat yun. <laughs> Sa'yo lahat yun?
Kung kakainin ng lima, kakainin niya lang mag-isa.
Mm?
Ah, ano ba yan? twenty. Ambag niya. Babayaran nila eh. Apat na libo. <laughs> Importante may ambag.
Natatakot na ako sa sarili ko.
Bakit naman?
Kasi minsan, nag-uusap na kami.
<laughs> Delikado yan. <laughs> Oh no! Uh, fake snake prank. Kamusta naman yung magugulat niyan? Ah. Loko-loko na prank yan. <laughs> Buti na lang. Walang sakit sa puso si nanay.
Be, hotdog man. Mano be? May salang be.
Yung gusto mo lang naman kumain ng hotdog pero may mga pinagpasapasahan ba naman? Kumusta na yung hotdog pagdating ni ate?
Be, nag-imaw.
May iba't ibang flavor na.
Kaya mo yan na? Hindi naman yan mainit.
Uy, sweet naman.
Yung loob ang mainit.
Sinubukan talaga eh. Kaso mainit. Ano ba? Swertehan pa ni Kuya yung panood ah. Nag-ibang kulay. Ah. Nako. Ay, lala. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Lax Taliano, Idol Danilo Besas, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Ramon Buban ng United Kingdom. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat din po sa suporta Idol Loreto Castro, Idol Marvin Caranto, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Rizon Jess, Idol Rolly Azaniol, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa iyo Idol Milbaldo, Idol Irnanis Nuring Butin, maraming salamat po. At shoutout din sa mga taga Cebu, lalong lalo na kay Idol Ferdinand Basiliote, Idol Jun Sunga, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Richard Malyari, maraming salamat din po sa suporta Idol Azul Nabuan T V Channel, Idol Junjun Digal, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ariel Teves at kay Idol uh, Sandy Apinado, maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta mga idol. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.